Naghain na rin ng resolusyon sa Senado para himukin ang gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court sa drug war ng Duterte administration. Pero binatikos yan ng ilang senador. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Ready to resume, Mister President.
Session resumed.
Mister President, uh, we already closed the period of committee and Mister President, with the uh, consent of the body, this certified measure
Isang linggo matapos ihain sa Kamara, naghain na rin ang parehong resolusyon sa Senado na humihimok sa Administrasyong Marcos na makipagtulungan sa investigasyon ng International Criminal Court. Kaugnay pa rin ito ng sinasabing paglabag sa karapatang pantao noong panahon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte sa ilalim ng kanyang kampanya kontra iligal na droga. Si Senador Risa Hontiveros ang nag-file ng resolusyon ngayong araw.
Si Presidente mismo ang nangakong itataguyod ang karapatang pantao at ang high level of accountability sa mga paglabag sa karapatang pantao sa bansa. And cooperating with the investigation is the best way for Malacañang to show its commitment.
Diretsahan namang binatikos ng kapatid ng Pangulo na si Senador Imee Marcos ang resolusyon.
So they're really looking for trouble. But uh, President Duterte has said repeatedly, bring it on. Para sa akin, ang totoo, desisyon ito ng ehekutibo. Ibig sabihin, ang ading ko, si Presidente, na paulit-ulit nang sinabi na hindi papapasukin ang I C C. Sang-ayon po ako doon.
expressing profound sympathy and condolences on the death of Hiroyuki Hosoda.
Dagdag pa ni Senador Marcos, mas marami raw problemang dapat tutukan kaysa sa I C C probe.
I so move, Mister President.
Naniniwala si Senador Risa Hontiveros na napapanahon ang pagsumite nito ng resolusyon taliwas sa paratang ni Senador Imee Marcos. Sabi pa ni Hontiveros, hindi siya naghahanap ng gulo. Magandang senyales rin umano ang pag-aaral ng gobyerno sa muling pagsapi ng Pilipinas sa I C C. Ayaw namang magkomento ni Senate President Migz Zubiri, nasa Pangulo raw ang desisyon at hindi sa mga senador. Si Senador Bato de la Rosa naman, masama ang loob kay Hontiveros at ayaw niya raw itong kausapin.
To all other government agencies that contributed to the events.
Baka sabihin niya, trabaho lang, walang personalan. Then, sa akin, that's very personal. Kaya sabihin mong trabaho mo yan, that's very personal to me because uh, I am one of the subjects, uh, di ba, na imbestigahan.
Sinabi na noon ni De La Rosa na handa siyang humarap sa paglilitis dito sa bansa kaugnay sa war on drugs ng Duterte administration kung saan siya nagsilbing P N P chief. Nauna rito, sinabi ni Bato na posibleng ginagamit ang I C C issue para patahimikin ang mga Duterte.
Salamat tayo, Mister President. Uh, with congratulations as well to the
Kung kailan na uh, merong gusot between the Vice President, uh, between the Dutertes and the uh, Speaker of the House, saka pa naglabasan niya mga resolusyon na yan.
Agad pinabulaanan ni A C T Teachers Party List Representative France Castro ang pahayag ni De La Rosa.
Sa bahagi namin ng Makabayan, di namin ito ginagamit ano, against sa mga Duterte. So ang resolution namin ay para bigyan ng hustisya. Uh, uh, resolution namin para mag-imbestiga yung I C C dito ay para makamit na yung long overdue na justice ng, ng mga biktima at pamilya ng extrajudicial killings.
Itinanggi rin mismo ni House Speaker Martin Romualdez ang batikos ni Senador Bato.
Sense of the House naman yan, eh. Yan ang mga hinaing ng ibang mga uh, kongresista. Uh, makakaroon tayo ng tamang uh, panahon sa hearings kung saan ilalabas yung mga uh, arguments for and against.
Nauna nang sinabi ni Vice President Sara Duterte na iaapila nila sa Department of Justice na huwag makipag-ugnayan sa I C C. Sabi naman ng D O J, hindi nagbabago ang kanilang posisyon pero nakikinig sila sa mungkahi ng Kongreso.
Meron mga nagsalita galing sa Kongreso at uh, trabaho naman po namin na makinig sa ating co-equal branch of government. Malayo pa po yan, no? Dahil pinapag-aralan pa rin po natin yan. Ayaw natin na mukha tayong balimbing.
Uh, salute for your uh, effort.
Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News five.
Itinanggi ni Vice President Sara Duterte na may lamat na ang Uniteam tandem nila ni Pangulong Bongbong Marcos sa gitna yan ng issue sa posibleng muling pagsali ng Pilipinas sa International Criminal Court. Ayon kay V P Sara, ginagampanan naman nila ngayon ni P B B M ang kani-kanilang trabaho. Wala rin daw reklamo ang Pangulo sa trabaho niya bilang DepEd Secretary. Ayaw na rin daw ng bise na bigyan ng ibang kahulugan ang motibo ng Kamara sa resolusyong naghihimok ng pakikipagtulungan sa investigasyon ng I C C. Sinabi ito ni V P Sara matapos mabanggit ni Senador Bato de la Rosa na tila pinatatahimik ang mga Duterte gamit ang issue sa I C C.
Hindi pa kami nagkakausap ni Senator Bato de la Rosa, no? Pero yung sa amin lang, yung sa side ko, uh, we will just ano, uh, post para legal um, legal points doon sa I C C na issue.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.